Umuugong ngayon ng umano'y leadership shake-up sa Kongreso sa gitna ng maanumalyang flood control projects. Ayon sa Politico website, kapwa natatabangan na ang mga kasamahan nina Senate President Francis Escudero at House Speaker Martin Romualdez sa kanila dahil sa kabiguang matugunan ang flood control scandal. Sa Kamara, nabubuo ang usaping posibleng palitan si Romualdez, alinman ng kanyang pamangkin na si House Majority Leader Sandro Marcos o Bacolod Representative Albee Benitez na dati na ring napaulat bilang contender for House Speaker. Sa Senado naman, lumulutang din ang umano'y pinaplanong comeback ni Senate Minority Leader Tito Sotto. Napanatili nina Escudero at Romualdez ang kanilang posisyon sa 20th Congress sa kabila ng espekulasyon na pagbabago sa liderato dahil sa kanilang kaugnayan sa tinaguriang most corrupt budget sa kasaysayan ng bansa. Habang may nagpapayaman, marami ang nahihirapan. Pero sino ba talaga ang may sala at mapapanagot kaya sila?
Ang balita na nakuha ko sa aking mga kaibigan ng 17th Congress ay magkakaroon daw ng coup dito sa darating na linggo at magkakaroon ng bagong speaker. Tatanggalin daw si Tambaloslos. Now, of course, ang sinasabi nila, bali-balita, ang papalit daw itong si Albee Benitez ng Bacolod, no? At pag-usapan natin ito. Tama ba o hindi? Well, ewan po, no? Malalaman naman natin yan sa darating na linggo kung talagang matatanggal si Tambaloslos. Sana nga po. Dahil alam nyo naman, ako mismo, no? Ang talagang naggiit sa akin ay ang si Tambaloslos, ang Huwad Committee, si Liza Araneta Marcos, no? Na alam ko naman na merong basbas din ni Bongbong Marcos Jr., no? Pero ang talagang tumiri sa akin ay walang kaduda-duda kundi ito si Tambaloslos, no? Now, unang-una, may interes ba ang Marcos Jr. na tanggalin ang kanyang pinsan? May interes ba ang kanyang may bahay na Liza Araneta Marcos na tanggalin Tambaloslos? Tingin ko ang kasagutan ay oo. Bakit? Kung mapapansin nyo, naghuhugas kamay itong si Marcos Jr. dito sa kababalaghang mga nangyayari sa mga flood control projects. At nung kailan lang, parang kahapon lamang, ang Executive Secretary, si dating Chief Justice Bersamin, nag-issue pa ng statement. Hoy, mga miyembro ng Kongreso, huwag niyong ibabaling ang sisi sa amin sa ehekutibo dyan sa mga kababalaghan ng flood control project.
Ibig sabihin, nasasaktan talaga si Marcos Jr. dito sa mga flood control controversy dahil ang katotohanan, siya naman talaga ang dapat sisihin. Bakit? Unang-una, siya nagbigay ng suporta sa liderato ng Kamara de Representante. Sa katunayan po, sa kasaysayan ng Pilipinas, walang nagiging speaker na hindi binibigyan basbas ng presidente. So kung ano man ang patakaran na pinatupad ni Tambaloslos dyan sa Kamara, yan ay dahil sinuportahan ni Marcos Jr. na mag-speaker si Tambaloslos. Pangalawa, yung mga maanumalyang proyekto na naipasok sa National Expenditure Program, eh ang nag-propose niyan si Marcos Jr. Kung dumaan yan sa proseso, kahit papano, eh merong pag-aaral kung kinakailangan nga ba yung proyekto na yan, pero ang katunayan po niyan ay nanggaling pa rin sa Malacanang ang programa. Pero kung ang mga maanumalyang proyekto naman ay insertion na binago ng mga mambabatas, yan naman po'y mangyayari lamang kung merong basbas na speaker at merong basbas ng Committee on Appropriations Chair na si Zaldy Co na ngayon po ay di umano'y nagpapagamot sa Amerika. Pero sabi ni Congressman Garbin, hindi raw nagtatago. Ayaw lang magpakita. Kayo naman, iba yung ayaw magpakita sa nagtatago. So ngayon, the buck stops with the president. Pero ano ngayon ang asta ni Presidente Marcos Jr.? Abay, may paiyak-iyak pa na bakit daw ganyan ang ginagawa sa taong bayan? Nilulustay ang pera ng taong bayan. Wika nga ni Maharlika, Julul, sinong lulukuhin mo? Julul, eh ikaw, alam na alam mo na kung yung mga maanumalyang proyekto gaya dyan sa Wawa Builder sa Bulacan na insertion, kung ikaw talaga ay seryoso na labanan ng korupsyon, dapat ibinito mo yung line item para dyan sa Wawa Construction na yan sa Bulacan na kinagagalit mo pa. Pangalawa, tatlong budget na ang napasa ng Tambaloslos. Alam mo ng patakaran dyan na 60% eh nawawala sa korupsyon. Bakit ko sinasabi yan? Eh naging congressman at senator ka rin eh. Alam mo naman ang patakaran dyan, wag na tayo makipagplastikan, wag na tayo magpaligoy-ligoy. Ikaw ay district congressman. So alam mo na ang kubra mo nanggagaling sa district engineer. Siguro ang hindi mo alam, eh napakataas na ngayon ng <laughs> nawawala sa taripa, nasasya ka. Pero I am sure, naririnig mo naman yan. Bakit? Eh kasi meron ka rin ibang mga kamag-anak na nakaupo dyan kasama ng sarili mong anak. Alam nyo ba, yung si Sandro, yung yan ay nag-i-intern pa lang, hindi pa siya kongresista, doon sa opisina ng kanyang tito, no? Alam mo sabi niya, at narinig ko yan mismo sa kanyang bibig, they are so corrupt in Congress.
So alam ni Sandro Marcos ang mga kababalaghan at huwag mong sabihin na hindi mo alam na ang SOP ngayon sa Kongreso eh umaabot na ng 60% kasi nga ang mga congressman para man lang makakuha ng proyekto, kinakailangan magbigay sa mga tao sa Committee on Appropriations, sa opisina ng kung sino man, sa opisina ng Speaker. O, di ba? So, Julul, huwag ibaling sa iba ang sisi. Ibaling mo pa rin sa'yo, Marcos Jr. ang sisi sa flood control. Pero maibalik tayo. Anong interes ni Marcos Jr. at ni Liza Araneta Marcos na tanggalin si Tambaloslos? Walang interes nila, ayaw nila na silang masisi sa flood control. So hahanap sila ng fall guy. Ang gagawin nilang fall guy, Speaker. Para magalit ang tao kay Speaker lamang at hindi sa kanila. At yan yung konteksto na nagsabi si Bersamin, hoy, kayong mga kongresista, huwag niyong ibaling sa ehekutibo ang sisi sa mga kababalaghan sa flood control project. So kung ganitong interes ni Marcos Jr. na talagang ayaw niyang mapasipa sa pwesto dahil alam niyang galit na galit na ang tao dahil dito sa flood control na iskandalo, natural para maibsan ang galit ng taong bayan, eh ibabaling mo ang sisi sa iba at in this instance, ibabaling mo ang sisi kay Speaker Tambaloslos. Pero make no mistake about it, hindi naman magagawa ni Tambaloslos yung mga kabalustugan nito kung hindi siya kampante na susuportahan siya ng Marcos Jr. At bakit naman alam ni Tambaloslos na susuportahan siya ni Marcos Jr.? Eh kasi nga, kinakailangan nila yung loyalty. Kinakailangan nila yung pirma ng mga congressman para mapa-impeach si Inday Sara Duterte. O di ba? Dahil binusog nila ang mga congressman ng 3 taon, hindi sila nakakuha, hindi sila nagkaroon ng problema ng pagkalap ng mga signatures para suportahan ang impeachment ni Inday Sara na nabasura na ngayon ng Korte Suprema. Sa tingin nyo ba, yung mga Luistro, mga Alonte, mga Alonto, hindi Alonte, Luistro, mga Adiong, mga sino pa yan, mga yung chairman, Fernandez, mga Abante, tingin nyo ba magiging kasing bangis yan nung nakita natin sila sa Quad Committee kung hindi dahil kampante sila, na binusog na sila, kaya po pwede na silang maging matapat na aso para sa administrasyon. Di ba?
Money talks. Kaya wag mong ibaling ang sisi. The buck stops with you. Pero ngayon, alam mo, napakalakas ng posibilidad na ma-people power ka na. Dahil nga sa balastugan at sawan-sawa ng taong bayan. O ang katotohanan, may naninindigan na, gaya ni Benjie Magalong na nagsasabi, tama na, sobra na. Eh bakit naman hindi magtatama na sobra na yan? Eh mayor ko yan sa Baguio City, nakita niya na talagang overpriced yung mga nets-nets na ginagawa sa Kennon Road na wala namang silbi kasi palaging sarado pa rin ang Kennon Road. At nashock siya na bilyon-bilyones palang ginamit dyan sa mga netting-netting na yan, na mukha lang naman mga kulambo. Hindi ko alam bakit bilyones ang halaga. O di ba? O, kaya posible po na ang nasa likod ng pagtatanggal kay Tambaloslos ay ang mag-asawang Marcos dahil nga binabaling nila ang sisi, gaya ng sinabi ng Executive Secretary, sa mga flood control projects sa mga congressman at hindi sa kanilang mga sarili. So it makes sense. Ang akin lang, huwag tayo magpalinlang ha. Mga Marcoses pa rin ang responsable dyan. Sila nagtalaga kay Tambaloslos na nais nilang tanggalin ngayon. Sila nagbigay basbas na gamitin ang kaban ng bayan para bilhin ang mga lagda ng mga congressman. Hindi ba sinabi niya ni Toby Tiangco na talagang karamihan naman ng pumirma ng impeachment ay pakapalit ng mga pagpondo, pondo na proyekto, pondo na ayuda na linalapa nila dahil sila ay mga corrupt. So, kung ang motivation ang pag-uusapan at yung realidad na wala namang umuupong speaker na hindi binibigyan ng basbas ng presidente kasi nga ang impluwensya ng presidente sa mga congressman ay yung pantaon ng budget. Na kapag hindi ka loyal sa presidente, wala kang budget. Ilang beses na nangyari yan. Na yung mga oposisyon eh talagang na zero budget sa kanilang mga distrito. Eh, alam mo na yung mga congressman na yan, kahit sabihin mong nagmamalinis, eh lahat yan ay umaasa sa SOP. Ang problema na nga lang ngayon, eh yung taong bayan tinanggap yung SOP dahil akala nila dati 10% at 5%. Na-shock sila nang nalaman nila 60% na pala ang napupunta sa korupsyon. O, di ba? So, okay, number one, it is to the interest ng mga Marcoses na matanggal si Tambaloslos kasi masyado na siyang mabaho. Masyado nang mabaho silang dalawa in tandem. At linilihis nila ngayon ang issue, ang sisi. Binabaling nila ang sisi kay Tambaloslos dahil alam nila baka ma-people power na sila.
Now, ang tanong, bakit si Albee Benitez? Alam niyo, si Albee, wala naman kami masamang tinapay niyan. Okay? Aaminin ko po. In fact, nagpahiram pa sa akin yan ng eroplano siguro dalawa, tatlong beses to, nung ako'y kumakandidato para sa Senado at nagpapasalamat naman ako sa kanya. Pero kung titignan mo talaga, galit din ang tao sa online gaming, eh bakit Albee Benitez ang iuupong speaker? Eh alam natin lahat na ang negosyo talaga ni Albee Benitez sa mulat-mula eh online gaming. Kasama na yan yung naging partner sila ni Congressman Arnie Teves, no? So bakit siya? Well, dyan naman po papasok yung mga bibwit na aking mga kaibigan sa 17th Congress. Apparently po, talagang ang nagpatakbo sa kanya bilang kongresista muli at hindi mayor dahil siya ay parang one or two term pa lang as mayor of Bacolod City, ay si Liza Araneta Marcos, na ang mga Araneta ay meron po talagang tie sa Negros, dyan sa Bacolod, no? In fact, yung isang kongresista dyan ay medyo nagtampo sa mga Marcoses dahil ang inasahan nila na baka biglang tumakbo na kongresista si Liza Araneta Marquez dun sa kanilang Marcos, dun sa kanilang distrito. Di naman nangyari, pero inasahan nila na baka magtangka ang Liza Araneta Marcos na tumakbo doon. So bakit Albee Benitez? Dahil ang Albee Benitez naman eh medyo mabigat din dalhin dahil mainit din sa mata ng taong bayan ang online gaming. Lalong-lalo na ginagawa nilang issue itong missing sabongero. Well, yun nga daw. Ang dahilan kung bakit hindi na siya tumakbo muli bilang mayor ay sinabihan siya ni Liza Araneta Marcos, iwan mo na muna ang Bacolod, gagawin kitang speaker. At kaya kahit anong baboy ang ginawa sa kanya ni Tambaloslos, linink siya doon sa isang illegal gambling activity, inexpose ang mga kwentong pribado tungkol sa kanyang pamilya para lang maudlot ang pagiging speaker, eh kampante siya na magde-deliver ang Liza Araneta Marcos sa kanyang pangako na magiging speaker siya. Ako, wala naman akong pakialam sa kung ano man ang sinong gustong maging speaker ni Marcos Jr. dahil kahit sino naman yan, eh magiging, naku, aso rin yan. Aso rin yan na masunurin kay Marcos Jr., no? Kahit sino pa yan. Pero kung ang pinag-uusapan ay kredibilidad at yung pagtitiwala ng taong bayan, mas bagay si Toby Tiangco. Oo, dahil si Toby, eh pinakita niya yung pagiging independyente niya. Miski siya ay kamag-anak din ni Marcos Jr. dahil ang kanyang asawa ay kamiyembro rin ng Romualdez clan. Mas gugustuhin ko na si Toby kasi nga mas magugustuhan siya ng taong bayan.
Pero, alam mo naman sa politika, a promise is a promise. Kaya mukhang ang iupo si Albee Benitez. So anong inaasahan ng mga Marcos Jr.? Inaasahan ng mga Marcos Jr. ngayon at ang kanyang may bahay na kapag nawala si Tambaloslos, maiibsan ang galit ng taong bayan dahil dito sa mga maanumalyang mga flood control project. Sa tingin nyo ba, yung hindi pag-attend ni Zaldy Co ay labag sa kagustuhan ng mga Marcoses? Hindi. Baka mga Marcoses pa nga ang nagsabi, huwag ka muna umuwi, palamigin mo muna. Dahil pag ika'y umuwi at ikaw ay sumagot, chances are, baka magkamali ka ng sagot at lumabas ang katotohanan na lahat yan ay ginawa mo para sila nga ay lumagda sa impeachment complaint laban kay Inday Sara Duterte, di ba? Oh. So tingin ko yung hindi pag-uwi ni Zaldy Co at di umano dahil yan ay nagpapagamot sa Amerika ay dahil na rin yan ay advice ng mga Marcoses. Dahil less talk, less mistake. So wag ka na magpakita rito. At diyan ka na muna sa Amerika, palamigin natin. At ang inaasahan nila, pag nawala na si Tambaloslos, lalamig ng bahagya itong issue ng flood control. Well, tama ba sila o mali? Well, nasa inyo yan, taong bayan. Kung kayo'y magpabola at lumamig ang mga isipan, ang mga ulo, at maging dahilan na hindi na naman kayo lalabas sa lansangan para sabihin tama na, sobra na, gaya ng ginagawa ng mga Indonesians ngayon, gaya ng ginawa ng mga South Koreans, gaya ng ginawa ng mga Thais na ating mga kapatid sa mga karatig na bansa, mananatili pa rin ang problema. Dahil ang problema talaga sa korupsyon, Marcos Jr., nasa genes na po nila yan. Talagang dugong magnanakaw ang angkan ng Marcos. At napakadami ng desisyon ng Korte Suprema, desisyon ng Swiss Court, at desisyon ng American Court na yan po ay katunayan, katotohanan, at hindi paratang lamang. Sige nga, Marcos Jr. ay iyong pamilya, magnanakaw, sue me for cyber libel. Sue me. Papakita ko sa iyo yung mga Supreme Court ng Supreme Court decisions. Papakita ko sa iyo ang desisyon ng Swiss courts. Papakita ko sa iyo ang desisyon ng mga American Supreme Court.